Sumabog ang ikatlong palapag. Kung hindi mabilis na tumugon, ang buhay ng mga tao ay maaaring nasa panganib anumang oras. Hindi nagtagal ay ginamit ni Nam ang kanyang lakas para tumalon at lumipad sa gusali sa pamamagitan ng bintana. Pagkatapos,
Nang lumipad siya sa gusali sa ikalimang pagkakataon ay lumapit lang si Gamju.
hindi nagtagal ay hinigpitan ni Nam ang apat na daliri para makahawak sa billboard at saka gumamit ng puwersa para hilahin ang sarili papasok sa building. Nag-aalala si Jeongju na baka malagay sa panganib ang kanyang anak, kaya't itinaas niya ang bakod ng isang tindahan sa gilid ng kalsada upang gumawa ng hagdan. Kasabay nito, matapos kumpirmahin na walang laman ang bawat kwarto, aalis na sana siya nang umakyat si Jeongju. Biglang sumabog ang likod, dahilan para di nagtagal ay lumipad na si Nam palabas. Hindi nagdalawang isip si Jeongju at agad na tumalon para yakapin ng mahigpit ang kanyang anak. Umaasa sa lakas ni Jeongju, nandun sila Saf. Sa wakas, hindi nagtagal ay nagkita muli ang malakas na mag-ina na si Gangnam. Mabuti na lang at sa tulong ni Namsoon at ng kanyang ina, walang nasugatan sa sunog na ito. Pagkasakay sa kotse, pinunasan ni Jeongju ang pawis sa mukha ni Namsoon at malungkot na hinawakan ang kamay nito. Ang impresyon ni Jeongju sa kanyang anak ay tumitigil pa rin sa 5 taong gulang. Gayunman, hindi nagtagal ay nakalimutan na ni Nam ang alaala ng kanyang ina, ngunit madrama niya na si Gongju ang kanyang ina. Nang marinig ang mga salitang ito, labis na nasisi at hindi nakapagsalita si Gongju. Sa kabaligtaran, hindi nagtagal ay inaliw ni Nam ang kanyang ina, na sinasabing napakatatag nito at namuhay ng maayos. Sinisisi pa rin ni Gongju ang sarili dahil hindi niya inaalagaan ng mabuti ang kanyang anak. Hindi nagtagal ay sinabi ni Nam na malaki na siya. Lumaki na lahat ang ngipin niya at malaki na rin ang mga binti niya. Nagtataka si Jungju kung bakit ang galing-galing ng Korea ng Namsoon. Hindi rin niya ito itinago at sinabing gumastos ang kanyang mga adoptive parents para sa kanyang pag-aaral. Si Jungju ay isang mapagpasalamat na tao at tiyak na babayaran ito. Kaya gusto niyang magpasalamat sa mga tumulong sa kanyang anak. Kaya nagtayo siya ng gusali sa gitna ng malawak na step para sa mga adoptive parents ni Namsoon sa Mongolia. Bukod dito, nais din ni Gongju na matuto si Nam sa lalong madaling panahon kung paano magnegosyo mula sa kanya. Sa panig na ito, nang malungkot ang mag-asawang pulubi at hindi alam ang kakainin, agad na nagmaneho si Jung ng 5 metro long car para hanapin sila. Una, siya raw ang ina ni Namsoon, pagkatapos ay hudyat ng kanyang subordinate na bigyan sila ng dalawang malita. Sa loob ay 200 milyong won sa cash. Ang pera na ito ay ibinibigay sa kanila upang magamit ng maaga upang bumili ng ilang mga damit na angkop sa kanila at kumain ng masarap na pagkain. Kasabay nito, mag-ayos ng isang driver na magdadala sa kanila sa kanyang hotel. Matapos magsalita, sinabihan pa niya ang dalawa na makipag-ugnayan sa kanya. Hindi makapaniwala ang mag-asawang pulubi na totoo ang lahat. Hindi man lang sila gutom, kaya nagdesisyon silang itago muna ang pera. Kasabay nito, hindi nagtagal ay bumalik si Nam sa villa. Hindi na kailangang sabihin, ang lola ay labis na masaya at hinayla ang kamay ng kanyang apo at nagsalita ng mapagmahal na mga salita. Sinabihan din ng lola ang secretary na tulungan siyang bumili ng bagong damit. Hindi nagtagal, si Mr. Tumakbo rin si Gang papasok sa bahay. Lumuluha, hindi nagtagal ay biglang tumalikod si Nam na parang may telepathy sa kanya. Tumingin lang ang ama at nakilala ang kanyang anak. Nagyakap ang mag-ama at umiyak sa kaligayahan. Hindi nagtagal ay agad na nagsorry si Nam sa kanyang ama. Hindi niya dapat bitawan ang kamay nito noong una. Gayunpaman, sinabi ni Mr. Gang na kasalanan niya ang lahat. Sa oras na ito, ang kanyang kambal na kapatid ay tumakbo rin sa bahay at pumutok sa luha. Sobrang namiss niya ang ate niya. Araw-araw, ipinagdarasal niya ito. Sabi ni Namin, nang makita niya si Hwaja, wala siyang ganitong pakiramdam. At si Hwajae ay kasalukuyang nagtatago sa isang restaurant at nagiging manloloko na may gantimpala na aabot sa 5 million won. Nang gabing iyon, pumunta si Jeongju sa kwarto ni Namsoon. Sobrang masaya ang dalawa ngayon. Nang masulyapan ni Jeongju ang peklat sa binti ni Namsoon, labis siyang nasisiyahan. Bagamat napakalaki ng kanyang lakas, hindi niya maprotektahan ang kanyang anak. Pero hindi nagtagal ay naniniwala si Nam na sa kabutihang palad, namana niya ang lakas ng kanyang pamilya, kaya resilient siyang mabubuhay hanggang ngayon.
Itinuro pala sa kanila ng mga ninuno ng pamilya na ang lakas ay magagamit lamang sa paggawa ng mabuti. Kung inaabuso mo o gumawa ka ng masama, mawawala ang iyong kakayahan. Nang umalis si Gamju, hindi nagtagal ay tinawagan ni Nam ang kanyang mga adoptive parents at sinabi sa kanila na natagpuan niya ang kanyang biological parents. Hindi nagtagal ay nalaman ni Nam na kahit mahigpit ang kanyang ina na umampon, napakamagiliw din ng ina. Mukhang bastos lang ang kanyang amain, pero sa loob-loob niya, napakahina niya. Sa makatuwid, sinabi niya sa kanyang mga adoptive parents na huwag siyang alalahanin dahil napakaganda ng kanyang pamumuhay. At hindi nagtagal ay sinabi rin ni Nam na miss na miss na niya ang dalawa. Hindi nagtagal ay pinigilan ni Nam ang pagluha at sinabi sa kanyang mga adoptive parents na may gagawin siya dito, kaya hindi na siya makakabalik sa ngayon. Matapos ibitin ang telepono, hindi niya napigilan ang kanyang emosyon at tinakpan ang kanyang mga mata ng kanyang mga kamay. Kinabukasan, hindi nagtagal ay dinala ni Nam ang mga magic staff at ang mga damit na suot niya nang mawala siya at inilagay sa mesa. Nagtinginan lang sina Jimju at Mr. Gang at napagtanto na ito ang binili nilang item noong 5 taong gulang pa lang ang kanilang anak. Habang nag-uusap, dinala rin ang hapunan. Ito ay pawang mga putahe na hindi nagtagal ay nagustuhan ni Nam na kainin noong bata pa siya. Ang pamilya ng apat ay nagtipon sa kaligayahan, na nagpahanga sa kanila ng mga tao. Nagbago ang tanawin sa pagkontrol ni Gyeongju sa kanyang banal na kapangyarihan sa pamamagitan ng paglalaro ng golf. Ngunit sa bawat paghagupit, ginawa niya ang kanyang mga subordinate na dama ang hangin na humihip ng diretso sa kanilang mga mukha. Hindi libre si Lola sa bahay. Ginamit niya ang kanyang mga kamay upang basagin ang buto ng baka upang gumawa ng sopas. Ito rin ang isa sa mga sikreto ng pamilya para yumaman. Biglang nagpadala ng sagot ang website na nag-donate ng pera si Gongju. Ang pangunahing nilalaman ay na droga ay nakatago sa CEO. Agad na nakilala ni Jeongju si Xiao bilang lalaking nakilala niya dati. Kaya si O pinangalanan ang unang kumpanya na gumamit ng cryptocurrency pagkatapos ng kanyang sarili at inisyo Shio Ko Sio Coin ay tungkol sa opisyal na simula ng kalakalan. Upang mapalawak ang impluwensya nito, itatayo ni Xiao ang pinakamalaking sentro ng logistic ng Asia sa susunod na taon.
Kaya naman kakailanganin na mag-recruit ng mahigit 3,000 empleyado para masukat ang workforce ng kumpanya at mangibabaw sa industriya na may napakalaking kalamangan. Siyempre, hindi lang lalaki ang kanilang i-recruit, kundi pati na rin ang mga babaeng empleyado.
Sa kabilang banda, ang tanggapan ng pahayagan ay nagtatanong ng opinyon ni Jeongju kung nais niyang i-publish ang balita na natagpuan niya ang kanyang anak na babae o hindi. Sa palagay ni Jeongju, ang kwento ng Namson na nagligtas ng mga tao sa isang sunog ng mabilis ay magdudulot ng isang kaguluhan, kaya kailangan nilang alisin ang lahat ng mga video sa mga social network at mga website ng media. Ayaw niyang mapilitan ang kanyang anak na babae, kaya iminungkahi niyang baguhin ang direksyon ng artikulo. Ang artikulo tungkol sa pagkamatay ng isang babae na namatay mula sa paglanghap ng isang gamot ay maaaring magamit upang makakuha ng impormasyon tungkol sa droga sa distrito ng Gangnam. Kasabay nito, ibinenta ni Hwaja ang lahat ng mga item na ibinigay sa kanya ni Gamju upang lumikha ng ibang pagkakakilanlan mula sa kanyang mga kasabwat. Iyan ang pagkakakilanlan ng batang babae na namatay 3 taon na ang nakakaraan. Bukod dito, kung gusto niyang mabuhay, kailangan niyang maghanap ng trabaho para kumita. Sa tamang oras, nakita ni Hwaja ang kumpanya ng So na nag-recruit ng mga kawani ng paghahatid. Ito ay lumiliko na ginawa ito ng So sa ibabaw upang mapahusay ang imahe ng kumpanya. Ngunit sa katunayan, nakita niya si Nam sa lalong madaling panahon na huminto sa eroplano sa pamamagitan ng kanyang sariling mga mata, kaya nais niyang kumpirmahin kung ito ay totoo o hindi. Sa panig na ito, hindi nagtagal ay nagtipon si Nam at ang dating mag-asawa. Nagtataka siya kung bakit naging pulubi ang dalawa at kung ano ang ginamit nila sa perang ibinigay sa kanila ng kanyang ina. Agad namang sinabi ni Ji Hyun Soo na dahil kumakalat ang virtual currency sa kalsada, syempre kailangan nilang mag-rel sa virtual currency na iyon para makabangon muli. Bigla na lang siyang nagsuggest na magtrabaho muna siya at sinabing kanina pa siya tinawag ng assistant director.
Pero nang makarating sila doon, nalaman nila na supporting role lang ang ginampanan ni Ji Hyun Soo, at ang pelikula ay isang halo-halong historical historical drama. Matapos marinig ito, masama ang pakiramdam ni Namsoon, kaya pinuna niya na maaaring ganoon pa rin ang sweldo ng screenwriter. Sa oras na ito, ang male lead ay nagsimulang magpakita ng kawalang kasiyahan sa arbitraryong pagsigaw ni Hanso. Nang marinig iyon ni Namsoon, sinabi niya na 10,000 times better ang acting ni Hanso kaysa sa mga male leads at ay model ito para sa kanya. Nakita ng lahat ng naruroon dito ang mga kalakasan ni Namsoon. Maging ang direktor ay hindi nang ahas na questionin ito. Sa wakas, sa ilalim ng kanyang mabangis na kahilingan, ang male lead ay nagbago sa ibang mga tao. Nang gabing iyon, pagdating pa lang ni Hisik sa bahay, tumunog ang doorbell. Ito ay si Gamju na dumarating para tulungan ang kanyang anak na ibalik ang mga bagahe. Pagkapasok ng dalawa sa bahay ni Hisik, determinado si Gimju na magpasalamat sa kanya, tinanong niya ito kung may gusto ba ito. Si Hisik ay isang upright police officer, kaya gusto raw talaga niyang mahuli ang leader ng drug trafficking ring. Dahil dito ay lalo pang napapahanga si Jeongju sa kanya. Pagkatapos ay agad siyang naglabas ng isang wad ng cash. At kahit anong sabihin niya, inilalagay pa rin niya sa kamay niya ang pera na iyon. Nang hilahin pa lang ni Jeongju si Hisik, dumalaw ang ina ni Hisik sa anak. Mula sa matalik na pagkilos ng dalawa, at sa mga bagahe na naiwan sa lupa, agad na naunawaan ng ina na malabo ang relasyon ni Gongju at ng kanyang anak.
Kaya agad na itinaas ng ina ang kamay niya para sampalin siya. Pero hindi gaanong nagpaliwanag si Gamju, nag-iwan lang ng sentence na magkikita kita ulit, tapos umalis. Binuksan ng ina ni Hisik ang sobra at nakita na naglalaman ito ng 200 million won. Labis na nalito ang ina nang makita niya ang ganoong kalaking halaga ng pera.
Nang gabing iyon, agad na nakatanggap ng sagot si Gongju mula sa kabilang website, 100% sure na may traces ng drugs sa so biglang naisip ni Gongju ang ambisyon ni Hisik, kaya agad niyang sinabi ang balitang ito. Ang lola dito ay orihinal na inilaan para sa kanyang apo na subukan ang sinigang na sopas ng buto ng baka, ngunit nabihag ng mga kawani sa kanyang tindahan. Sa kanyang galing sa paggalaw, ang kanyang nakatuon na mga mata at maayos na itim na buhok ay nakakuha ng pansin ng lola. Agad na ibinigay sa kanya ng lola ang sopas na ito ng buto ng baka. Matapos silang dalawa ay umupo upang mag-usap, pagkatapos ay nalaman nila na ang isa ay balo at ang balo ay malinaw na isang tugma na ginawa sa langit. Pero matapos malaman na pumanaw na ang asawa ng lalaking ito 5 taon na ang nakararaan, nalipagod ang lola. Sa panig na ito, nakatanggap si Hisik ng balita na namatay sa kulungan ang kalbong drug dealer na dati niyang nahuli dahil lang sa maskara. Plus new last night from Jeongju na nagdesisyon siyang pumunta sa So para magtrabaho bilang spy. Dahil sa website, ang kumpanyang ito ay nagbebenta ng mga maskara ng sabay-sabay. Para mapasaya ang kanyang ina, hindi nagtagal ay nagbago ang itsura ni Nam. Gusto ni Jimju na malapit nang mag-aral si Nam para namana niya ang lahat sa pamilya. Pero hindi nagtagal ay natutulog si Nam sa tuwing nakakakita siya ng mga libro. Sinabi ni Jimju na kamukha talaga siya ng kanyang ina. Hindi niya maintindihan kung bakit lahat ay kailangang uminom ng sleeping pills. Pero nagbukas lang siya ng libro at agad na nakatulog. Actually, ang original purpose ni Namsoon sa pagpunta sa Korea ay makahanap ng mga kamag-anak. Pero ngayon, matapos makilala ang kanyang mga magulang, hindi na niya alam ang gagawin. Sinabi ni Jungju sa kanya kung ano ang nagpapasaya sa kanya. Biglang tumawag si Hisik at pinalabas siya para mag-lunch sa isang restaurant.
Sa pamamagitan ng pag-uusap, nahulaan din ni Jeongju na malapit nang magustuhan ni Nam si Hisik.
Pagkatapos noon, naakit din ang mga mata ni Hisik sa bagong imahe ni Namsoon. Sumunod, agad niyang sinabi kay Nam na kailangan niyang magtrabaho bilang special iya. Namsoon says gusto rin niyang sumama sa kanya. Noong una, pakiramdam ni Hisik ay masyadong mapanganib ito, kaya tumanggi siya. Ngunit nang hindi nagtagal ay ibinaluktot ni Nam ang tinidor sa kanyang harapan, agad siyang nagbago ng isip. Sa oras na ito, malaman na ang So ay nag-recruit din ng mga babaeng kawani ng paghahatid. Pero medyo nagtataka si Hisik kung bakit agad siyang gustong sundan ni Nam. Ang ibig sabihin pala ng Hisik ay biyaya sa Mongolian. At nararamdaman niya na ang pagiging kasama nito ay maaaring gumawa sa kanya ng isang mas matapat na tao ng hapong iyon. Dalawang tao ang pumasa sa interview round sa So Logistics Company. Ang pangunahing nilalaman ng trabaho ay ang pagkarga ng 400 barrels ng mineral water sa truck. Ang manager doon, sinabi na ang pagtatrabaho sa mga kababaihan ay napakahirap. Lahat ng mga kalakal at supply ay kailangang ihatid ng mga lalaki. Nang marinig iyon, hindi pumayag si Namsan, bagkus ay agad siyang tinawag at dahan-daang iniangat ang apat na barrels ng mineral water sa kanyang harapan. Pagkatapos ay inutusan niya ang pallet na naglalaman ng mga kalakal na dalhin dito. Ang isang pallet ay 50 pounds, at ang manager lamang dalhin ay lubhang mahirap. Ngunit hindi lamang itinaas ni Namsan ang buong pallet ng mag-isa, ngunit naglo-load din ng 16 barrels ng tubig sa tuktok, kaya ang ingay ng mga ito ay nakakuha ng pansin ni Huaha. Nagtago siya sa likod mismo ng lalagyan, natatakot na baka matuklasan siya ni Namsan. Hindi nagtagal matapos ang mga barrels ng tubig ay natapos na lahat. Hindi maintindihan ni Hisip kung bakit hindi itinago ni Namson ang kanyang lakas. Hindi ba siya natakot na magdulot ng problema? Pero sinabi ni Namson na hindi siya natatakot. Anyway, nagpropose siya na siya ang gagawa ng mabigat na trabaho, at si Hisip ang bahala sa mga bagay-bagay tulad ng investigasyon. Habang nag-uusap ang dalawa, nakita agad ng mahiwagang mata ni Namson ang babaeng niloko siya sa harapan. Kaya, agad niyang sinabi kay Hisip na pumunta agad doon. Pagkatapos ay pinigilan niya ang scammer at sinabihan ang babae na bayaran siya. Ngunit hindi inaasahan.
Hindi lang natakot ang scammer, bumulong din siya sa tenga ni Namson na dahil lagi siyang nag-scam ng mga dayuhan, palabas lang ang investigasyon ng Korean police. Siya mismo ang nahatulan at pagkatapos ay pinalaya, na nagpabaliw kay Namson. Agad na hinawakan ni Namson ang branded handbag ng taong ito at pilit na itinapon. Nahulog ang bag sa harap ng isang kapitbahay sa Mongolia. Mula noon, galit na galit si Namson sa mga scammers. Galit siya sa
kapitalismong Koreano, kaya determinado siyang hawakan ang bagay na ito ng may sariling lakas. Nang gabing iyon, nagkulit silang dalawa sa bodega ni So, hindi nila alam ang nangyari, ngunit nakita lamang nila si Namson na bitbit si Hisok at marahang tumatakbo sa loob. Bawat hakbang niya ay napapawi ang buhok niya sa hangin. Walang nakakaalam kung ano ang iniisip ng babae, at ang lalaki ay tiyak na nais lamang na maghukay ng isang butas upang gumapang sa. Sa sandaling iyon, nang palihim na pumasok ang dalawang tao sa bodega ng Namson Company, dahan-dahan nilang itinaas ang kalahating toneladang pinto ng paggulong at hinayla ang pagsara ng pintong lumiligid. Kasabay nito, pinutol ng mga kasamahan sa labas ang kuryente. 5 minuto lang ang dalawa para mangolekta ng mga kainahinalang bagay. Ang paningin ni Namson ay hindi lamang lubhang mabuti, kundi mayroon ding kakayahang makakita sa gabi. Kaya makalipas ang ilang sandali, nakita niya ang kahon ng mga maskara na nakalagay sa sulok. Bago pa man makareact si Hisok, sinipa niya ang kanyang mga paa at lumipad paakyat ng mahigit 9 na metro ang taas upang ibaba ang kahon ng mga maskara. Biglang bumagsak ang mabigat na bagay sa tabi, at tumalon si Namson at lumipad sa tabi ni Hisok, gamit ang kamay nito para harangan ang kahon.
Ang kanyang kaibig-ibig na hitsura ay ganap na ginawa Hisok puso laktawan ng isang pintig, at dahil sa hindi inaasahang pangyayaring ito, Hisok nagkaroon ng mas mababang sakit ng likod. Sa puntong ito, isang minuto na lamang ang natitira bago maibalik ang kuryente, at halos nakolekta na ng dalawang tao ang lahat ng mga kainahinala at naghanda na umalis. Nang makita ni Namson ang nakalipad na si Hisok, hindi na nakatiis si Namson, kaya dinampot niya ito at mabilis na tumakbo. Sa side na ito, nasa gym si So. Ang mga ugat sa kanyang mga braso at leeg ay pawang nakabukol out. Sa pagtingin lang dito ay masasabi na napakalaki rin ng kanyang lakas, ngunit wala itong kinalaman sa kanyang pisikal na lakas kundi sa bote ng asul na tubig na kanyang iniinom. Dahil ang buong bote ay naglalabas ng isang tiyak na nakatagong kapangyarihan. Kasabay nito, nakatanggap si Jeongju ng imbitasyon mula sa isang website ng anti-drug na humihiling sa kanya na pumunta sa beach para sa hapunan. Kaya agad siyang nagsuot ng masikip na outfit, sumakay ng motor, at nagpunta sa meeting place. Ngunit pagkalabas niya sa pintuan, naroon si Watcher, kaya hindi nagtagal ay napansin ito ni Jeongju. Kaya sa daan, agad na nagbago ng direksyon si Jeongju at tumungo sa taong iyon. At ang taong ito ang estranghero na nag-anyaya kay Jeongju na lumabas. Kaya agad na sumugod ang dalawa sa beach. Orihinal na balak ni Jeongju na sumakay sa yate sa kanyang harapan, ngunit inakay siya ng lalaki palabas sa ibang daan. Sa pagtingin sa direksyon ng lalaki lamang Gumju reacted, ito ay lumitaw na ang taong ito ay nais na mag-imbita sa kanya upang kumain sa isang restaurant sa gilid ng kalsada. Ang may-ari ng stall na ito ay nagngangalang Mag-Aven, Vice President ng website na Kontra Droga. Ang pilosopiya ng kanilang pamilya ay hindi ang mabuhay ng maluho, kundi ang gamitin ang perang kinikita nila sa paggawa ng mabuti o para parusahan ang mga gumagawa ng masama. Idinagdag din ng kakaibang lalaki na ang website ng pag-iwas sa gamot na ito ay may pinakamalakas na kakayahan sa pagkolekta ng katalinuhan. Ang mga miyembro nito ay higit sa lahat ay nagretiro mula sa iba't ibang mga ahensya ng pambansang katalinuhan. Kasabay nito, mayroon din itong kakayahang sakupin ang lahat ng makapangyarihang korporasyon at marunong gumamit ng pera. Nang kailangan lang ni Gongju ng lugar para ipakita ang kanyang halaga, sumali siya sa drug prevention website na ito. On this side, pag-uwi ni Namsun, lagi niyang nararamdaman na ayaw na niya sa mga dating male celebrities. Hindi naman sila masyadong gwapo. Tungkol naman sa dahilan, ito ay dahil gusto na niya si Hisek. Sa pag-iisip nito, namula siya at kumuha ng kumot para mahigpit na balutin. Maaga kinaumagahan, may nagulat na nakita ang scammer, Huaha sa So Company. Pero bago pa man siya matapos magsalita ay pinigilan siya ni Huaha sa harap ng. Sumigaw si Huaha na gusto siya sa labas, kaya kung may maglakas loob na hawakan siya, ihagupit niya ang taong iyon sa daan-daang libong piraso, pagkatapos ay ipak ang mga ito sa isang kahon ng surir. Dahil dito ay natakot ang sugo kaya halos mawala ng sensasyon ang kanyang mga binti. Napakabilis na ipinaalam ng babaeng pulis kay Hisik na may nagulat na nasa CO si Huaha, kaya medyo hindi maintindihan si Hisik. Maaari bang laging sumusunod si Huaja kay Nam sa lalong madaling panahon? Tungkol naman kay Huaja, nagsimula na siyang umarte, hindi rin niya maintindihan kung bakit si Nam ang Tycoon Lady ay pumunta rito para maghatid ng mga kalakal. Pero in short, gusto niya talagang makitungo sa Namsun, dahil kung hindi magpapakita si Namsun, pag-aari niya ang ari-arian ni Gamju. Kasabay nito, palihim na kinunan ng manager ang mga larawan ni Namsun habang nagtatrabaho, at tinanong siya kung ano ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng malaking lakas. Sinabi sa kanya ni Namsun na mula pa noong bata pa siya, lagi niyang kinakain ang lahat ng hilaw, lalo na ang pagkain ng 100 hilaw na itlog araw-araw. Kaya naniwala ang bonggang manager na totoo ito. Sa side na ito, nagpunta si Lady Choi sa pawn shop. Kinuha niya sa akin ang isang brilyante na nagkakahalaga ng 5 bilyong won kapalit ng 3 bilyong won.
Gayunpaman, natatakot si Gamju na ang nakaraang babae ay maulit, kaya nais niyang malaman ang dahilan ng ponang. Walang nagawa si Mrs. Choi kundi bigyan ng business card si Jeongju. Para saan niya gustong gamitin ang pera na ito? Sa kabilang banda, sinabi ni Hisik kay Nam sa lalong madaling panahon na ang Hwaja ay nasa Sodin, ngunit hindi nagtagal ay walang balak si Nam na ilantad ang Hwaja. Bukod pa rito, ayaw din ng kanyang ina na gawin niya iyon. Sinadya pala ni Jeongju na hayaan si Hwaja na magnakaw ng ilang mamahaling bagay, dahil pakiramdam niya ay gumagawa lamang ng masasamang bagay ang mga tao kapag napakahirap nila, kaya ayaw niyang mangyari ito.
Pero naniniwala si Mr. Gang na hindi omnipotent ang pera. Nabusog na siya sa paraan ng paggastos ng pera ng kanyang ex-wife. Buti na lang at naroon ang lola, kaya agad niyang pinigilan ang kanilang pagtatalo. Actually, nung unang nakita ni Jeongju si Huaha, naramdaman ni Jeongju na napakasensir ng mga mata ni Huaha. Marahil sa sandaling iyon, tunay na itinuring niyang ina si Jeongju. Kaya naman ayaw ni Jeongju na iwan si Huaha, dahil total, matagal na silang mag-ina.
Matapos marinig ang sinabi ng kanyang ina, naniniwala rin si Namson na maaaring magbago ang mga tao. Sa panig na ito, ang mga maskara na nakolekta ng espesyal na koponan ay ganap na walang reaksyon sa droga, na nagpagalit sa kapitan at inutusan si Hisok na agad na tumigil sa pagiging especially iya at bumalik sa istasyon ng pulisya. Noong naghahanda pa lang sina Hisok at Namson sa pagkolekta ng net, sadyang pinahirapan ng may-ari ng restaurant ang mga bagay-bagay para sa kanilang dalawa. Pinilit sila ng amo na ilipat ang mga gulay sa kusina. Kung hindi nila ginawa ang sinabi niya, irereklamo sila sa kumpanya, dahil hari ang customer. Sa puso ay ayaw ni Namson ng kahit ano, pero ayaw ni Hisek na magdulot pa ng gulo, kaya pumayag siya. Nang dalhin ang mga bagay ay hindi nakalimutan ng lalaking ito na laitin si Namson.
Babae yan pero due transportation workers, kaya hindi niya magawa ang trabaho.
Hindi madaling tapusin ang mga kalakal ayon sa hinihiling, ngunit idinagdag pa ng amo ang problema sa kanila at pagkatapos ay pinindot ng husto ang kanyang kamay sa noo ni Namson. Nang matapos ang trabaho, nagpasya si Namson na turuan ng leksyon ang walang galang na boss na ito. Dumiretso siya sa tindahan at umupo sa isang table para sa 8 katao. Agad namang iginiit ng boss na palitan niya ng mas maliit ang table, pero hindi siyempre pumayag si Namson. Sabi ng boss, ayaw daw niyang ibenta
sa kanya, pero tinanong ni Namson kung paano niya maipagkakaiba ang mga ganyang customer. Siya mismo ang nagsabi na hari ang customer nang makita na agad niya itong pinalayas, ngunit gumamit ng puwersa si Namson upang durugan ang 8 tao na mesa at agad itong ginawang isang solong mesa.
Natakot ito sa boss kaya agad siyang naging masunurin. Sa panig na ito, Gamju kinuha Lady Choi ng business card ay ibinigay sa kanya sa So. Ang taong nasa business card ay isang taong dalubhasa sa pagbubukas ng mga kumpanya ng Shell para sa iba. Nadama niya na may problema ang taong ito, kaya personal niyang pinuntahan ang address sa business card na ito.
Sa una, ang mga kawani ay tumingin pababa sa Jeongju,
ngunit hindi siya nagalit sa lahat at kinuha ang isang wallet na partikular na ginagamit upang hawakan ang kanyang mga bank card. Pagkatapos, maginhawang ipinakita niya sa babaeng ito ang isang savings book, na nagsasabi na kung makita ito ng boss, tiyak na pumayag siyang makilala siya. Nang makita ang halaga ng higit sa 54 na bilyon sa card, ang saloobin ng dalawang empleyado ay agad na nagbago ng 360 degrees. Sinubukan pang akitin ng lalaking empleyado si Gamju para mabago ang buhay nito. Hindi nagtagal matapos pumayag ang boss na makilala si Gamju, ang pangalan ng boss na ito ay Black Song. Nagbibigay siya ng isang napakamakantab na pakiramdam sa buong kanyang katawan. Hindi lang siya mahilig magpakitang gilas, mahilig din siyang makipaglandian sa iba.
Ang pagtingin lamang dito ay sapat na upang malaman na bored na si Gunju sa kamatayan. In short, this time, mukhang panandalian lang ang pagkakakilala ng dalawa, at inaabangan na ni Mr. Black na makita siyang muli sa susunod. Sa panig na ito, natuklasan ng babaeng pulis na si Huaha ay isang ulila na mula pagkabata ay tinuturuan na ng mga gangster.
Kapag 20 anyos na sila, may tatak na sila sa paa para maging official member.
Ito ay upang madali nilang malaman kung saang paksayon sila kabilang pagkatapos ng kamatayan. Kasabay nito, balak ni Lola na makipaglandian sa gwapong empleyado sa shop. Nilakasan niya ang lahat ng kanyang tapang at niyakap siya ng mahigpit habang nagdadalamhati tungkol sa pagbabago sa puso ng mga tao at tinatangkilik ang init na higit pa sa pagkakaibigan. Habang nagtatapat pala ang lola sa lalaki ay biglang tumawag ang kanyang anak at sinabing na aksidente ito sa trapiko. Nang marinig iyon ng lola ay agad siyang sinabihan na tumawag sa pamamagitan ng video dahil talagang napakarami ng scammers sa mga panahong ito. Matapos gumawa ng video call, agad na umiyak ang kanyang anak at sinabing nasa presinto ito at kung hindi ito magbabayad ng settlement fee na 20 million won, ipipigil siya para imbestigahan.
Agad na lumambot ang puso ng ama at agad na tinipon ang lahat ng pera para ibigay sa kanyang anak. Biglang naalala ng lola na may kakilala siya sa presinto. Mas maganda na pumunta sa eksena para malaman muna ang sitwasyon. Agad namang nagtungo ang dalawa sa presinto, ngunit sa lahat ng kasong hinawakan, walang kaso kung saan ang batang babae ang may pananagutan sa aksidente. Naniniwala ang mga pulis na tiyak na nakatagpo sila ng scam gamit ang AI technology. Kasabay nito, biglang natuklasan ang isang bangkay sa swimming pool ng high school. Sinabi ng paaralan na ang taong ito ay napakakaakit-akit. Ngunit kamakailan lamang ay naging malungkot ang
diwa ng taong ito at madalas siyang lumiliban sa klase. Ang nakakapagtaka, lately ay marami siyang iniinom na tubig, umiinom pa ng pool water. Gayunpaman, sa bar ang opisina ng technician at banyo, ang mga tao ay patuloy ding namatay. Bukod dito, bago mamatay, nagpakita rin sila ng isang lubhang nakakatakot na pagpapakita ng lakas, at ang mga taong ito ay lahat ay may karaniwang katangian na uminom sila ng maraming tubig bago mamatay. Sa panig na ito, nang matapos ang lola at ang gwapong empleyado sa paghawak sa scam, nalungkot siya at napaluha. Noong una, akala ng lola ay nanghihinayang ang taong ito sa 20 million won, ngunit sa totoo lang, may sakit ang kanyang anak na babae, kamakailan lamang ay nagkaroon ng malaking operasyon, at hindi pa gumagaling. Hindi niya matanggap na alam ng mga scammer ang itsura ng kanyang anak. Nang makita ito, agad siyang niyakap ng lola at patuloy na nagsasalita ng mga salitang nakaaaliw, nang kasabay nito, kumakain ng hamburger ang lalaki sa restaurant, nang biglang may lumapit sa kanya na isang magandang babae at binigyan siya ng pill, na sa pamamagitan lamang ng pag-inom nito, maaari siyang mawalan ng timbang. Bukod dito, sinabi rin niya na para siyang brilyante sa magaspang, at kung payat at matagumpay siya, tiyak na magugulat siya sa mga tao. Matapos magsalita, agad siyang tumalikod at umalis. Natigilan din si Namin sa mga salitang iyon at hindi niya naintindihan ang kahulugan nito. Nang gabing iyon, dahil nagkasakit siya ay ipinadala sa istasyon ng pulisya ng kanyang mga nakahihigit na tao, maaari lamang niyang iwanan ang Namsun mag-isa upang mangolekta ng mga maskara. Bigla niyang narinig ang mabigat na paghinga mula sa ilang dosenang metro ang layo. Sa sandaling ito, tila nawala ng kontrol si CO. Gusto niyang pumunta sa isang lugar, nang makita siya ni Namsun. Dahil mabait siya, pinuntahan niya ang nangyayari, pero pinabagsak siya nito. Nang tumayo si Namsun, nawala na si CO. Hindi pa man nagtagal ay dumating na si Namsun sa bahay, gusto talagang malaman ni Jeongju kung ano ang ginagawa ng kanyang anak at ni Hisek sa mga panahong ito. Sa oras na ito, nais din ni Namsun na ipaalam sa kanyang ina na dahil nakatanggap si Hisek ng katalinuhan tungkol sa droga, upang matulungan ito, nagpunta siya kay So upang magtrabaho bilang isang transporter.
Biglang nakita ni Namso ang larawan ni Vice President ng So Group sa computer ni Jeongju, kaya agad niyang naalala ang kakaibang taong iyon ng mga oras na iyon. Kinabukasan, iniulat ng kalihim kay So sa kumpanya ng Logistic na may napakalakas na kawani, at ipinakita sa kanya ang video. Matapos kumpirmahin ni So na ang empleyado na ito ang Namsoon na nakita niya sa airport, labis siyang natuwa. Kasabay nito, malinaw na sinabi ni Jeongju kay Namsoon na ang taong nagbigay ng mga pahiwatig sa So na may droga ay siya. Sa panig na ito, habang nangongolekta ng mga pahiwatig si Namsoon sa bodega, bigla siyang tumakbo papasok kay Hwaha. Itinaas ni Jeongju ang baba ni Hesiksik at maingat na tiningnan ang mga mata nito. Matapos kumpirmahin na walang problema sa katawan nito, sinabihan niya si Hisek na mabilis na pakasalan ang kanyang anak. Nang marinig na labis ding nagulat si Hisek, ang lakas pala ng kanyang matibay na pamilya ay ipinasa lamang sa mga anak na babae, hindi sa mga anak na lalaki. Ang X-chromosome gene ay aabot sa peak activity nito sa edad na 22, kaya kinakailangang makahanap ng angkop na asawa sa lalong madaling panahon. Nalaman lang na 22 years old lang si Namsan this year, kaya medyo nag-aalala si Jeongju. Gayunpaman, imposibleng tanggapin agad ito ni Hisek. Sa panig na ito, nakatagpo ni Namsan si Hwaha. Sinabi ni Namsan na minsan ay patatawarin nila ng kanyang ina si Hwaha, ngunit hindi na magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Sa sandaling ito, sobrang naantig si Hwaha sa kanyang puso. Kasabay nito, matapos makita ang video ni Namsun, agad na tinawag ni CEO ang team leader sa opisina. Nais niyang gamitin ang dahilan na kailangan ng kumpanya na bumuo ng talento at mag-nominate ng mga kawani ng Logistic upang bumuo ng imahe ng kumpanya, ang mga layunin, upang maobserbahan niya ang Namsun. Matapos ang insidente, nangako si CEO na bibigyan niya ng mas mataas na posisyon ang team leader. Nang marinig ito, natural na pumayag ang team leader. Sa panahon ng trabaho sa hapon, ang isang empleyado ay hindi maingat at nakuha sa conveyor belt. Naipit din sa loob ang strap ng sombrero kaya hindi na siya makahinga. Mabuti na lang at nakita ng mahiwagang mata ni Namson ang eksenang ito, kaya mabilis siyang tumakbo para iligtas ito. Nang masira ang makina, naligtas din ang lalaki. Si Hwaha, na nakatayo sa tabi niya, ay nakita ang buong pangyayari at nakatayo doon na nagyelo sa loob ng kalahating araw. Sa oras na ito, tinawag siya ng team leader para sabihing may mali. Lumabas na habang naghahatid ng mga kalakal, isang lalaking customer ang lumabag kay Hwaha, at dahil nagbanta siya sa kabilang tao sa pamamagitan ng paglabag, isang reklamo ang isinampa kalaunan. Hindi pinag-iba ng team leader ang black and white, bagkus ay ininsulto si Hwa Jia dahil hindi siya golden child ng boss, ni senior manager ng kumpanya. Kahit na ang isang ina ay nagmula sa isang mayamang pamilya, hindi siya pupunta upang magtrabaho sa isang lugar na tulad nito. Sinabi rin niya na tanging ang mga may pera lamang ang kwalipikadong protektahan ang karapatang pantao. Binalaan ng leader ng grupo si Hwaha na kapag naulit ang ganito, agad niyang makukuha ang impyerno sa lugar na ito. Matapos mapahiya, muling tumayo si Hwaha sa bingit ng kasamaan. Sa panig na ito, dahil 5 taon na ang nakalilipas, matapos ipadala ni Jeongju si Amin ng larawan ng isang baboy at panunukso sa kanya, hindi aktibong kinausap muli ni Namin ang kanyang ina. At dahil doon, lagi siyang gumagamit ng pagkain para ilabas ang lahat ng kanyang galit. Kaya unti-unti siyang tumataba. Pinayuhan ng lahat ng tao sa pamilya si Min na magbawas ng timbang. Kinabukasan, pagdating ni Gamju sa kanyang kumpanya, agad siyang iniulat ng kanyang mga subordinate na kamakailan lamang ay maraming mayayamang kumpanya ang gumamit ng stocks para mangutang ng malaking halaga ng pera bilang collateral. Ang layunin ay upang mamuhunan sa mga proyekto tulad ng mga pribadong equity fund o real estate trusts. Kaya agad na nahulaan ni Gamju na ito ang trick ni Black Song. Sa sandaling ito, ang taong ito ay tumawag muli upang gumawa ng appointment upang matugunan Gamju ito kaninang hapon. Actually, ginamit ni Black Song ang gwapo niyang itsura para linlangan ang tiwala ng rich lady, tapos ginamit ang mataas na kita para lokohin sila na mag-invest sa project.
Karamihan sa mga taong ito ay mga hanggal, kaya nahulog sila sa patibong. Kasabay nito, si Nam
Ngunit Jeongju ay lubhang matalino kaya siya binalangkas ang kanyang pagkalkula sa lahat ng tao, kaya sa huli doon pag-uusap broke up sa out anumang mga pondo.
Kasabay CEO halika sa hotel, ang lahat ng mga tao sa VIP room where congressman is sponsored sa kanya, sa ibabaw ng mga taong ito ay tumutulong sa bawat isa, ngunit sa katotohanan ang tanging tao ay dapat magsalita up ay show.
Sunod na decode ng mga pulis ang photo ng adik. Sa side na ito may isang tao na nagbibigay ng briefcase sa coast pagkabukas niya, hindi niya agad napigilan ang kanyang excitement, sa loob ng briefcase ay puro blue waters.
Sa kabilang handwadya, unti-unting nakapagpapasiglang at saka gamitin ang kutsilyo para saksakin si Namson sa tiyan, ano ang mangyayari sa huli, ito ay lumiliko out na dahil ang police team captain ay nahawaan ng droga habang paghawak ng kaso, upang hindi matuklasan mula sa lahat, Hisek maaari lamang dalhin ang taong ito sa kanyang tahanan, sa side na ito Harry Test Boss, alok upang ayusin ang isang taya para sa CO at Jeongju upang matugunan, in fact CO ay may mahabang nais na matugunan Jeongju, kaya syempre pumayag siya sa request nito, dahil kailangan niyang alagaan ang kapitan, agad na ipaalam ni Hisek kay Namson na hindi siya makakapunta sa logistics company ngayon, pinag-iinitan din niya ito na huwag mag-relay sa kanyang diretso, at gumawa ng anumang pagmamadali, ngunit Namson ay confident tungkol sa kanyang tuwid na may out pakikinig sa sinabi niya. Pagkatapos ng pag-hangout ang telepono, Hisek subukan upang makahanap ng isang paraan upang detox ganap na hindi alam na ang kanyang kapitan simulan upang baguhin, ang taong ito kamalayan ay nagsimulang lumabo, ang kanyang bibig ganap na mumbling gusto niyang uminom ng tubig.
Susunod na ang kanyang katawan ay nagsisimulang manginig, malungkot, pinunit niya ang mga cuffs ng kamay at sa pamamagitan ng hisek sa hangin, at ang taong ito ay tumakbo out tulad ng mabaliw in front ng hisek at grab ang kanyang leeg. Oras na ito ang mga captain's mata ay maging pula, at ang kanyang tuwid din doble, lamang kapag hisek ay hindi na maaaring tumayo pa, Namson dumating upang mabilis na rekyu kanya, gayunpaman, kung saan man hindi nila inaasahan ang mga kapitan tuwid ay stand sa Namson, kaya sa huli ang dalawa
ay nagsanib puwersa upang kontrolin ang kapitan. Hisek ay sigurado na ang problema sa droga ay napakalubha, kaya dapat mabilis nilang hanapin ito sa transport warehouse. Namson naisip para sa isang sandali, at nagpasya ento ibalik ang lahat ng mga puting bagay. Nang gabing iyon ay sinabi ng kalihim kay Jeongju na hindi uuwi ang lola ngayong gabi, kung walang nangyari ahe malamang sa date.
Kasabay nito, si Namson at ang mag-asawang pulubi ay nagkulit sa bodega upang magdala ng mga kalakal.
Sa bandang ito, dinala ng gwapong restaurant staff ang lola sa pintuan ng hotel. Naunawaan agad ni Lola ang ibig niyang sabihin, kaya muling tumibok ang puso ng dalaga. Gayunpaman, ang So Junhee ay may problema sa labis na kalinisan. Hindi siya maaaring gumamit ng mga pampublikong banyo, kaya siya ay pumupunta dito higit sa lahat upang gamitin ang banyo. Pagkarinig ng lola niyan, agad siyang nagalit. Determinado siyang huwag hayaang mawala ang pagkakataong ito. Sa makatuwid, hindi na niya pinigilan ang sarili at direktang dinala siya sa hotel. Maaga ng sumunod na umaga, maraming puting pakete ang lumitaw sa pintuan ng istasyon ng pulisya, na pawang ipinadala ni Namson. Sa panig na ito, isang araw at isang gabi nang hindi umiinom ng tubig ang kapitan, kaya't agad siyang inalis ni Hisek. Iba-iba pala ang reaksyon ng bawat isa sa droga. Naalala lang ng kapitan na naging napakalaki ng kanyang mga kalamnan. Sa katunayan, ang bagong gamot ay direktang nakakaapekto sa pituitary gland, at ang hindi paggamit ng isang panlaban ay magiging katumbas ng pagkasira ng sarili. Ngunit bago ang kamatayan, ang gumagamit ay maaaring matupad ang kanilang mga kagustuhan para sa isang sandali. Tungkol naman sa kasalukuyang panlaban, si Dra. Natuklasan ni Choi na tanging ang dugo ng buhok sa dagat ang maaaring makapigil sa bagong gamot na ito.
Ang dugo nito ay ang asul na bote ng tubig na ininom ni Seo. Kasabay nito, ang Hisek ay mastered lamang ang kakayahan ng tubig upang i-activate ang isang bagong gamot. Iminungkahi sa kapitan na subukan ang pag-aayuno at pag-inom upang makita kung ito ay gumana. Sinabihan siya ng kapitan na magpatuloy at magtrabaho, ngunit nag-aalala pa rin si Hisek sa sitwasyon ng kapitan. Pero sabi ng school team, kahit nandito si Hisek, hindi siya makakatulong. Nakita ni Hisek na tama ang sinabi ng kapitan, ngunit bago umalis, nilinis niya ang lahat ng tubig sa bahay. Habang papasok sa trabaho sa hapon, lihim na nagnanakaw si Namsan ng mga puting delivery items. Nag-aalala pala si Hisek sa kanya, kaya espesyal na pumunta siya dito para magtrabaho, hindi niya alam na lahat ng kilos nila ay nakita ni Hwajia.
Sa panig na ito, Namin sa shop sinasadyang nakita ang isang lubhang magandang batang babae. Pero hindi lang may boyfriend ang babaeng ito kundi nagpapakita rin ng pagkasuklam sa kanya. Matapos atakehin, agad na binuksan ni Namin ang weight loss pill na dati nang ibinigay sa kanya ng misteryosong tao.
Kasabay nito ay nagsimulang mahumaling ang kapitan, hinanap niya ang bahay para maghanap ng inuming tubig at sa wakas ay natuklasan niya ito sa toilet bowl. Habang nanonood ang transportation team leader ng mga video ng pagnanakaw ni Namsan, aksidenteng natuklasan niya na ang taong nagnakaw ng mga bagay kagabi ay siya talaga. Sa oras na ito, nagpunta si Gongju sa Harry Test upang makilala si So. Sa panig na ito, nakita ni Hwajia si Namsan. Habang iniisip niya ito, lalo siyang naging galit. Kaya agad siyang kumuha ng kutsilyo at sinaksak si Namsan. Para makaganti, sinaksak ng pekeng anak ang ginang ng tycoon. Nakatayo doon at nakatingin sa kanyang masakit na hitsura, ngunit sa katunayan ang kutsilyo ay hinarang ni Namsan, pagkatapos ay itinulak ang pekeng anak na babae palabas.
Pero ang eksenang ito ay kinunan ng team leader.